Teka, may tachi! <laughs> What's up, what's up guys? Good morning! It's me and Doc. Anong oras na ba? It's six A M in the morning. Uy, magpapasko na talaga oh. six A M na pero medyo madilim-dilim pa. So punta tayong Camias. So malapit lang dito yon. May Porac. And if you remember, yun yung first ever vlog ko sa Sitio Camias here in Porac.
First, first, first vlog mo yun?
Oo, Camias, kasama ko sila Mark doon and ah, si Al, first ride ni Al yun. <laughs> So punta tayo doon, hopefully yung bundok doon, yung Mount Burundon is open na. And maakyat.
Aahon, aahon ha?
Oh, ah, ahon tayo, ahon.
Kailan naman ako nagre-recover?
Akyatin natin.
Ano ba yan?
<laughs> Balikan natin, tignan natin kung ano yung mga changes sa Camias. Ano ba kaya yung view deck doon? <laughs> So, <laughs> oh, sampalok na, hindi na Camias.
Baka sampalok na yun.
<laughs> So let's go! Liko na us here. Oh, dito nga yun. Naalala ko, dito nga yun.
Take the next left.
Woo! Eh, C-Tex na naman to. Sa taas natin. Look at the view in there. Kaso natatakpan na eh. Sayang. Pero ang ganda ng view din.
Saan?
Over this ano. Ewan ko sana <laughs> natakpan na eh. Sorry. Natakpan na.
Too late.
<laughs> Too late. Tapos yung daan dito, as I recall, nung last kong punta dito, hindi to sementado. Ayan oh. Ngayon sementado na. Alam ko lahar section to eh. Or puro talahib to. Magkabilang gilid ng daan talahib. Wala kang ibang makita kundi talahib. Ngayon ang linis na.
Ngayon, may makikita ka ng...
Oh, ayan, gwapo. Ayan, <laughs> gwapo. Naman pala puro sementado na. Ayan oh, nasa trail na tayo. Oh, paved road na. Sad. <laughs> Ang ikli lang nung ano, <laughs> gravel section.
Oh, pero pwede na, at least meron.
<laughs> Start na ng matinding ahon.
Morning po!
Morning. As I recall, itong ahon na to dati, hindi to sementado eh. Trail to na malalaki yung mga bato-bato. Pero ngayon, ayun oh, sementado na. So putol-putol pala yung pave segments ayun oh. Ito, nasa trail na naman tayo habang umaahon. On the other side, ayun oh, may mga burol dito. Kaso wala pang tanim eh. Kaya brownish pa yung color. Sa kabila naman, puro tubo. Tapos mga bundok-bundok. Doon tayo, dun. Tuktok ng mga bundok na yan. Isa sa mga bundok na yan pupuntahan natin. It's the alternate road. Meron palang alternate road na ngayon na puro sementado na ayan.
Ba, pagka lam, may, pagka lampa,
<sighs> Ito, nakarating na tayo sa Barangay Camias, Aeta Village dito.
If you remember, dito kami ano, namigay ng mga lumang damit nun ni na Mark.
Shout out!
Shout out! Mark Abria, Alcanlas. Alcanlas, first ride mo to. <laughs> Dito ka na budol. <laughs> Tapos nag-swimming-swimming pa tayo.
Sino nang budol?
Si Ryan.
Sino nang budol kay Al?
Si Ryan, siyempre.
Si Ryan?
<laughs> Sinama niya.
Hello, Papi.
Ano pangalan mo? Rex. <laughs> Taga dito ka. Kakilala mo si Sir Vince? Oo. Yung ano sa eskwelahan dyan. Yung teacher, si Vince Manalo. Yun, kaibigan ko yun. Mount Negron starts here. Pasbul Talunasan Trail. Oh, talaga? Saan to? Saan to? Saan to? Malayo pa doon? Ahon pa tayo sa taas. Meron mang, merong portion dito na napakaganda rin yung view eh. Sa gilid tayo ng bundok. Tara, puntahan pa natin yan. Ahon pa ng konti. Grabe, taas ah. Ganito ba talaga tumaas to? Oh, o tumaas na lang. Hindi ko maalala to. Taas, umabot daw ng nineteen percent yung gradient. Mahaba-haba pa ah. Nung kala mo, ang haba na ng inahon mo, ayan, meron pa palang kasunod. <laughs> Yeah.
Ano yan?
Parang, parang hindi ko maalala itong mga ahon na to.
Let's uh, let's be positive.
Guess what? There's more! <laughs> Meron pa, meron pa pala.
And even harder.
Yeah. Kala ko last na yun. Meron pa pala. Eh, total lang, dito na tayo. Eh, di sige. Ay, nako.
Ano, uwi tayo?
<laughs> Sige. Dito na rin lang tayo.
Uwi tayo.
Ay, oh.
ten pa lang, oh. ten degrees.
Ayun oh, may ano kami nakitang clearing dito. Para maganda yung view eh. Adi, puntahan muna natin. Oh, total, di naman mahirap yung papunta doon.
Adventure.
Kaya, lakad tayo konti. Di ba? Tignan natin yung view dito. Yun oh, ganda oh, di ba? <laughs> Nice one. Nice, nice. So, ikaw naman. Pwede na tayo dito? Dito na lang tayo.
Parang, uh, sorry, kumukuha ko ng Papa Jack Aura eh.
<laughs> Ganda. <laughs> Papa Jake Ora.
Yung parang hindi ka pinagpawisan.
Oo, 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 oo. Yung parang wala lang.
Parang wala lang.
Yeah. Parang mag-umpisa pa lang ng ride.
Pinipigilan ko yung hingal ko. <laughs>
Hindi, di pa tayo tapos ayun, no?
Hindi pa, hindi pa.
Punta pa tayo dyan. Somewhere there.
Layo pa eh.
Layo pa, malayo pa ba?
Ayun, no?
<laughs> Doon pa ba?
Hindi ewan ko, pag ganun pa eh.
Kaya nga eh, akit pa tayo, akit pa. So, short break lang.
Short break, short break.
Let's continue! Ahon pa din, no?
More climb.
Ahon, non-stop na climbs. Tayo pa ba tayo doon sa bundok?
Ha?
Actually, nasa bundok na pala tayo eh.
Oo nga eh.
<laughs> Pero dun sa pabundok ko, dun sa pinakabundok talaga.
Pabundok pa.
<laughs> Bye-bye!
Ay!
Saan kayo punta?
Pare-pareho kayo ng gupit.
Saan kayo pupunta?
Ay, pupunta.
Uwi na kayo. Ha?
Nag ah, may, may eskwelahan dyan sa baba?
Mag-aaral? Ah, dito na tayo. Ito na yung papanik sa bundok. Ito na yung sinasabi ko. Papuntang view deck. Ito, panik na tayong bundok. Medyo mahirap nang i-biking to. Oh. Ayan na. Loose, big rocks. Dami pang mga hukay-hukay. Lakad lang. Ayan oh. Sabi ni Doc, dito na yan ah. Pocket. Let's go. Let's carry the bike. Ha! The things we do for a good picture. <laughs> Ano pangalan mo, kuya?
Apo Pat.
Ano po?
Apo Pat.
Apapat.
Apo Pat.
Pat.
Pat. Apo Pat.
Apo Pat.
Oo.
Ano po kayo dito? Maintenance?
Oo, doon sa, sa akin kasi yung building, dito na lang ako na yun. Kasi pagdating doon, wala nang entrance doon.
Ah.
Dito na lang.
Dito lang po, no?
So dito ho kayo nagtatrabaho?
Oo, yung, yung ano ko, yung i-maintain ko yung,
Ah.
Ah, okay po.
Okay po, ah.
uh, kaya nagpalinis doon at saka nagpagawa ng kubo.
Oo.
Hmm.
So, dito daw yung ano, daan paakyat dun sa bundok.
Hmm. Hmm.
Ayan, no? Meron stairs dun kung nakita nyo sa may likuran ni Doc.
View, view deck.
Ah. Apo Pat, kayo na po bahala sa bike namin, ah.
Oo, oh, hindi mawawala yan.
Yan, iwan natin yung mga bike dito para di na tayo mahirapan na umakyat.
Hmm. Hmm.
Ito na daw, sabi ni Apo Pat.
Oo.
Oh, I remember dito.
Ah, yan. Ito na. Ito na yung trail.
Malayo pa, men.
Malayo pa ba? Oh my God, malayo pa daw.
Simula pa lang.
Look at that view, man. Look at that. Woo!
Dito, tapat mo rito. Mas maganda yung view.
Ayun oh. <laughs> Ayun oh. Ayun oh, doon tayo galing sa baba. Ayun oh. And we're going up, up this trail.
Men.
Uy, uy, uy.
Oh, see?
<laughs> Ang hirap, ang hirap maglakad ng naka cycling shoes. Ito na, parang merong parang makeshift na stairs dito. Balik tayo dito. Buti na lang, iniwan natin mga bike.
Tingin ka muna. Tingin ka muna rito.
Ang hirap. Ang hirap. Ay, ang laki naman ng punong to. Ano kaya ang puno yan? Ayan oh, hindi lang malaki, malapad.
Aratiles yan, pre.
Aratilis to, oh.
Oo.
Siguro matandang aratilis na lang to, no? Kaya, oo, lumaki ng ganyan.
Panahon pa ng hapon.
Saksi to nung ano, World War One. <laughs> Ah, dito na tayo sa may summit. Ah, teka, saan tayo dito?
Tingin ko rito.
Ha, ha, dun ba?
Hindi, ang alam ko dun eh. Oo.
O, tignan muna natin dito.
Yan. Tingnan mo naman yan.
Oh yeah! Oh my God! Look at that!
Spectacular, di ba?
Look at that!
Nandun yung bato.
Ah, look at that! Ah.
Tayo na nakadilap. Ano ka pa, bebe?
Ayun oh, tignan nyo.
<laughs>
Ayun oh. Magkakape tayo dito oh. Ganyang view, oh, di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Oh. <laughs> Oh, oh. Iilang tao lang nakakagawa ng ganito, yung nag-Starbucks sa bundok, <laughs> di ba? <laughs> Iilan lang tayo nakakagawa niyan.
Starbucks! Baka naman.
<laughs> Starbucks, baka naman, ala, lagi, laging ano ha, laging pinopromote namin kayo.
<laughs> Baka naman. Feature, featured palagi sa vlog eh.
Kaya nga, kaya nga, oh, baka naman oh, nakakarating pa sa bundok oh. Ayun oh. <laughs> Worth the climb, worth the hike. Puntahan nyo to, men. Sarap. <laughs> Tignan nyo to. Oh, tuwan-tuwa pa rin hanggang ngayon. <laughs> Tignan mo nyo mga bundok sa likuran natin. Ang dami. Diba? Tapos, on the other side, kitang-kita mo yung Mount Arayat pala dito, diba? Ayun oh. Ayun yung Mount Arayat. Ayun oh.
Saan mo ang Arayat?
Ayun oh. Ayun oh.
Asan?
Ayun oh.
Ay, hindi mo ang Arayat.
<laughs>
<laughs> Loko-loko.
Grabe. Tapos sa ilalim, if you could see, there's a river eh. Ayan oh. There's a river. Ayan. Ah, diyan kami nag-swimming noon yung first time kami nagpunta dito. Di ba? Mm, sarap. Starbucks oh. Starbucks oh. Dinala pa namin kayo sa bundok oh. Baka naman. <laughs> It's my first time na nagpunta rito sa tuktok ng bundok na to. Amazing, man. Ay, buti na lang nakapunta tayo rito. Buti na lang.
Buti na lang nag-diarrhea ako.
Kaya nga, kung hindi, hindi ka mag-aaya dito. Short ride. <laughs> Thank you, thank you do sa dia- diarrhea. Kung sino man yung ano nag-prepare ng food ni Doc. Thank you. <laughs> Thank you, thank you. Kayo po, pwede rin kayo mag ano, magsayaw.
Dapat doon, dapat doon ka sa kabila para overlook.
Oh. Oh, teka, teka, teka.
Para overlooking.
Lipat tayo, lipat tayo. Teka. Ang hirap mag-video. <laughs> Ayan, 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 ayan. Tagalubao si na ate tsaka si kuya. Sa Dau. Lapit lang. Hi! Shoutout kayo, mga boyfriend nyo, asawa. Uy, kasama, <laughs> ba't kasama ka dyan? <laughs> Ba't nandyan ka? <laughs> Tagalubao ka rin? <laughs> First time nyo dito?
Iyo, ako po, first time ko.
Ah, pareho tayo.
Pero di na po ako babalik.
Ah, bakit?
Ah, dahil may
Hindi naman.
<laughs> Mahirap po yung mahirap.
Uy, hindi ah. Eh, what, what more pa kung pumalik ka ng Arayat, mas mahirap sa Arayat.
Ay, mas mahirap.
Oo. Ang ganda nga rito eh. Salamat pala sa kape, binigyan nila tayo ng kape.
ano yung time lapse?
Naka timelapse, san? San?
Yan, kasama ngayon ako ngayon sa time lapse.
Teka, sasali rin ako. <laughs> San ba? <laughs> Saan?
Andun, sa kaliwa mo.
Ah, yun!
Sa kaliwa mo.
<laughs> Hi! <laughs> Ayun pala, yun. Ah, time lapse sila.
Kanina pa ako nakita tumatakbo.
We're heading down na. Ano, punta tayo sa ilog.
Hmm.
Yeah, thank you dun sa mga Lubao Group riders uh, for the coffee and for the uh, masayang kwentuhan.
For coffee.
<laughs> Pagkwentuhan tayo ng konti. Oh, tara, ilog na tayo. Yun, nakapagpalit rin ng baterya. Ready ready talaga. So, nandito na tayo sa stairs. Ayan, oh. Bit-bit bike na naman. Uy, iniwan ako ni Doc. Oh. Ayun na, nasa baba. Oh. Scare the bike. Lusong na tayo. Puntahan natin yung community kanina dun sa may eskwelahan. Nakababa na tayo sa village. So, change of plan. <sighs> Next time na lang tayo pumunta dun sa river, man. Para magawa natin na separate content. And para mas mag-enjoy tayo and mas matagal yung stay natin dun. Kasi medyo oras na rin kung pupunta tayo dun. Kailangan lamang picture lang tayo ng konti tapos alis na tayo, di natin masyado ma-enjoy. Nandito na tayo dun sa may alter, alternate road na sinasabi ko kanina nung papanik pa tayo. So dito tayo lalabas, ang labas daw natin dito sa may Floridablanca, hindi sa Porac. Another tunnel. Ayan na. Uy, may river crossing. River crossing. Woohoo! Oh, ganda rito. Open field, oh. Tubo siguro to. Morning po. Morning. <laughs> Ayun, oh. Nagpi oh nga, tubo. Ayun, oh. I-prepare na sila para tamnan ng tubo. Ang haba din ng daan dito, men, oh. The best part, halos lusong siya. So kung pupunta siguro kayong Camias, daan kayo dun sa may Porac Road, mas maiksi dun, mas maiksi yung ahon. Pauwi, dito kayo dumaan. Kasi majority, lusong. Nasementado pa, ang ganda pa ng kalsada. Sarap po. So, labas natin, Florida. Barangay Kalantas. So, balik na tayo Porac, men. House ko po, Municipality of Porac. Ito, nasa Porac na tayo. May naamoy akong mabango. Dito, dito, dito tayo, dito. Dito. Sinasabi ng ilong ko, dito tayo. Nasiya! So, dito lang yan sa tabi ng daan, no? Sa Porac, sa may Pio. So, actually, meron daw silang event ngayon. Parang in-accommodate lang tayo kasi mag-aalmusal lang naman. Kaya, tara, pasok tayo. Uy, ganda oh. Ganda. Saan po? Ay, thank you po. Ayan. Dahil umahon tayo, at dahil mataas yung cholesterol ko, tamang-tama yung in-order nito. <laughs> Grilled pusit, chicharon bulaklak, lechon kawali, at least may gulay, laing.
Laing.
<laughs> Ayan oh. Diba? Dito lang yan, dito lang yan.
Laing.
Nasiya!
A few moments later.
Ano yung tanong ko kanina, Doc?
Ano?
Kung, kung maubos ba natin? <laughs> <laughs> Ang ina.
Oh, ah, hindi, hindi.
Ubos, ubos. Hindi, ang sarap, promise. Yung ano, pusit nila. Perfect yung pagkakaluto.
Laing, laing.
Oh, yung laing ito, oh. Isipin mo ba may gatayan? Parang walang gata pero lasang-lasa yung gata niya. Plus yung ano, sarap bulaklak na lechong kawali.
Nasiya, nasiya. Don't forget.
Nasiya! Don't forget ha, dito lang yan sa may Pio, Porac. Roadside lang yan, ayun yung road.
Roadside, roadside.
Roadside. Ayun na yung main road. Ay, sarap. Thank you so much, Nasiya! Sarap, men. Laing, pusit, sarap bulaklak.
Meron pa silang private resort dyan.
Oh, meron pa. Ayun, oo nga, no? Ayun, oh. Casa La Guerta. Oh, sa kanila rin pala yung private resort. Diba? Isipin mo, meron palang masarap na kainan dito, malapit lang sa amin. Uy! Uy, nakauwi din from Sagada. Nakakapagod, bike all the way, Sagada.
Budol. Budol.
<laughs> Hindi, ang ganda naman talaga nung pinuntahan natin, parang sa Sagada. Yun yung ano eh. Ah, expect mo, maganda yung pupuntahan mo. Pero hindi mo ine-expect na ganun pala kaganda.
Ah.
Na-surprise ako doon. So, salamat, Doc. Doon ka nag-aya. Ang sarap doon. Balik tayo doon, ha.
Oo. Pero ang resulta, dehydration.
Oh, dehydration. Hindi, okay naman. Sulit na sulit naman.
Okay tayo, okay tayo, okay tayo.
So, di ba? Just shows you na kailangan laging stay tuned kayo kasi hindi mo alam saan saan na naman kayo makakarating. So please subscribe, hit that notification bell, select nyo yung all, like and share. Lagi natin sinasabi, sharing is caring.
Yahoo!
Woo! Hi, uwi na!
Uwi na!
<laughs>